Gikompleto na sa Mandaue City Hall ang resulta sa investigasyon kabahin sa request sa pagpamutol sa mga punuan sa buli. Kahinumduman sayo niadtong Abril, sa Barangay Ibabaw Estancia, nahagsa ang karaang punuan sa buli. Nakapatay kini sa usa ka bata nga nagduwa ra sa sidewalk niadtong higayuna. Mitumaw ang reklamo sanglit dugay na diayng mihangyo ang mga residente ngadto sa City Hall nga putlon ang kahoy kay gatuo silang delikado. Kini ang rason nganong mihimo og fact-finding investigation ang syudad kung aduna bay tulubagon sa nahitabo ug nganong wala dayon maaksyonan ang tree cutting request. Matod sa City Administrator, ang report sa team nga gilangkuban sa tulo ka mga abogado hayan muduso na sa ilang final report sa City Legal Office.
Hopefully naa na na recommendation, basically fact-finding pa man gud to. So fact-finding pa to siya. Once we have all the facts na, it will be the city legal who will decide kung mo file na og administrative case or criminal negligence.